Magandang araw sa inyong lahat. Alam kong hinihintay ninyo ang upload ko. Kaso guys, I'm sorry. Ngayon ko lang talaga naisipan na ipagpatuloy ang aking kwento. Sana naintindihan niyo po ako at sana subaybayan niyo pa rin ang aking kwento. Chapter 10. Marcos, ano ba ang ginagawa mo rito? Bakit nandito ka sa loob ng kwarto ko? Akin na nga ang t-shirt ko, sigaw ni Savanna. Kwarto mo? Ha, kwarto ko, Savanna. Bakit nandito ka sa loob ng kwarto ko? Gamit ko yan, akin na nga. Hinablot ni Savanna ang t-shirt, pero malakas si Marcos na out of balance siya at bumagsak ito sa sahig. Nakapatong si Savanna sa katawan ni Marcos at naglapat ang kanilang labi. Naramdaman nito ang matulis na ari ng lalaki na tumusok sa kaniyang pagkababae. Mabilis siyang tumayo at hinablot ang t-shirt na hawak ni Marcos. Naramdaman nito ang pag-blush ng kaniyang pisngi. Manyakis ka, Marcos. Ako manyakis? Ikaw ang nag-enjoy na pumatong sa akin eh. Tapos ako ang manyakis? Wika ni Marcos habang tumatawa. Ang kapal ng mukha mo, Marcos. Lumabas ka nga rito. Dito ako nilagay ni tita sa kwartong to. Akin ito ngayon. Kaya lumabas ka muna kung ayaw mong gawin kong punching bag ang iyong ari. Sigaw nito habang pinandilatan niya ito ng mata. Ano? Ako ang may-ari ng bahay tapos ako ang palayasin mo sa kwarto ko. Bisita ko rito, kaya normal lang na tratuhin mo ako ng maayos. Saka sino ba ang may gusto na dito ako matulog sa kwarto mo? Ayaw kitang kasama. Ayaw ko nga sa'yo eh, wika ni Savanna. Daddy ako ni Enzo, kaya okay lang na magkatabi tayo sa kama. Ang kapal ng mukha mo, ayaw kitang katabi sa kama. Sa labas na ako matulog. Nagmamadaling tumakbo si Savanna papuntang pinto, pero nagulat siya nang nakalock ang pinto sa labas. Bumaling siya kay Marcos at hiningi niya ang susi. Akin na nga ang susi, bakit nakalock sa labas ng pinto? Galit na tanong ni Savanna. Ano? Paano nakalock? Sinubukang buksan ni Marcos ang door pero lumaki ang mga mata niyang nakalock nga ito. Sinong naglock sa atin dito? Tanong ng lalaki. Ang ibig mong sabihin ay sinasadyang i-lock tayo rito sa loob? At sino naman ang gumagawa nito sa atin? Sigurado ka bang hindi mo alam? Tanong ni Marcos. Ano? Paano ko malalaman kung sino? Pareho tayong nandito sa loob. Malay ko, baka meron kang inutusang tao pang i-lock tayo rito sa loob. Ang kapal talaga ng mukha mo, Marcos, no? Subukan mo pang magsalita, sampalin na talaga kita. Huwag na huwag mong buksan ang bibig mo kung hindi maganda ang sasabihin mo dahil hindi ako nakikipagbiruan sa'yo.
Umupo si Savanna sa sofa at nag-umpisa na siyang umiyak sa galit. Savanna, bakit ka umiiyak? Hindi naman kita sinasaktan eh. Sige na nga, matulog ka na sa kama. Ako na rito sa sofa. Huwag ka nang umiiyak. Hindi mo nga ba ako nasasaktan, Marcos? Nung iniiwan mo ako ay namatay ang pagkatao ko. Namatay ang buong katawan ko. Pero dahil kay Enzo ay nabuhay akong muli. Huwag na huwag mong sabihin sa akin iyan na hindi mo ako sinasaktan. Dahil hindi mo alam ang nararamdaman ko. Dito ka sa sofa, ako dyan sa kama. Saad ni Savanna. Ako na nga ang magparaya, Savanna. Baka kasi magalit sa akin si Mateo kapag malaman itong magkatabi tayong matulog sa kama. Mateo? Bakit? Bakit mo kinakaladkad ang pangalan ni Mateo rito? Wala siyang koneksyon sa ating dalawa. Sigaw ni Savanna at nagtalukbong ng kumot. Samantalang sina Marcela at Pablo ay nasa labas ng kwarto ni Marcos. Dinikit nila ang kanilang tinga sa pinto upang marinig nila ang mga nangyayari sa loob. Nang marinig nilang tahimik na ang dalawa ay binuksan na nila ang lock at sa labas ng pinto. At nagmamadaling pumasok sa kanilang sariling kwarto at nagtatawanan ang dalawa. Marcela, alam bang nahawaan na rin ako sa'yo? Pakiramdam ko ay katulad mo na ako. Bumalik sa pagkabata. Natatawang wika ni Pablo. Dapat lang nasabayan mo ako, Pablo. Pag sa ganoon ay dalawa na tayong parang bata. Wika ni Marcela habang tumatawa. Huwag ka nang maingay, baka magising ang apo natin. Pablo, gusto kong magkabalikan silang dalawa. Bakit hindi na lang nila ipagpatuloy ang kanilang nakaraan? Gusto kong magbago man lang ako. Gusto kong bago man lang ako mawala sa mundo, ay sana matupad ang huling wish kong magkabalikan sina Marcos at Savanna. Pablo, masaya ang puso kong dumating sina Savanna at Enzo sa buhay natin. Alam kong mahal na mahal ni Savanna ang anak natin. Ang gusto kong mangyayari ay makita ni Marcos iyon at kusang mararamdaman niya kung gaano niya kamahal si Savanna. Huwag kang mag-alala, Marcela. Darating ang araw na matupad ang gusto mo. Huwag muna nating madaliin. Baka mausog. Sana nga, Pablo. Halika na, matulog na nga tayo. Masayang natulog ang dalawa na mayroong ngiti sa kanilang labi habang nasa kanilang gitna si Enzo, ang kanilang apo. Kinabukasan ay nagulat si Savanna nang pagising niya ay nakayakap na sa kanya si Marcos at nakauna na siya sa braso nito. Kinakabahan siya at hindi niya alam kung paano nangyayari dahil ang huling naaalala niya ay nag-aaway silang dalawa bago sila natulog kagabi.
Nang gumalaw si Marcos, ay mabilis niyang pinikit ang kaniyang mga mata. Nagulat si Marcos kung bakit nakaunan si Savanna sa kaniyang braso. Pero naaalala niya kagabi na hindi siya makatulog sa sofa, kaya lumipat na siya sa kama. Dahan-dahan itong inangat ang ulo ni Savanna at hinila ang kaniyang braso. Pumasok na siya sa banyo para mag-shower. Dumilat ang mga mata ni Savanna at mabilis na bumangon. Napalunok siya ng laway at kinagat ang ibaba ng kaniyang labi. Aminado siyang uminit ang katawan niya nang dumikit ang kanyang balat sa balat ni Marcos. Naramdaman kasi niya ang matigas na ari nitong dumikit sa kaniyang tagiliran. Nagulat siya nang biglang lumabas si Marcos mula sa banyo na walang saplot sa katawan. Kitang-kita ni Savanna ang matambok na ari nito. Sa sobrang tigas nito ay pwedeng masabitan ng tuwalya. Sumigaw siya at nagtalokbong agad ng kumot. Nagtataka siya ng bakit nakaramdam siya ng libog sa kaniyang katawan. Dapat wala siyang naramdaman dahil galit siya sa lalaki. Gusto niyang isiping sinasadya ni Marcos ang lahat para akitin siya. Marcos, bakit hindi ka nakatakip ng towel? Sinasadya mo bang gawin iyan para akitin ako? Tanong ni Savanna. Bakit, Savanna? Kagabing wala kang takip sa katawan mo ay sinasadya mo rin ba yun upang akitin ako? Hindi oh, saka hindi ko naman alam na kwarto mo pala to eh. Pwes, ganun din ang sagot ko. Kwarto ko to, at nasanay na akong nakahubad mula sa banyo. Seryosong wika ni Marcos. Lumabas ka na, Marcos, mag-shower lang ako. Gusto kong umuwi. Ayokong magtagal pa rito. Bakit, Savanna? Takot ka ba sa akin? Akala ko ba matapang ka? Ayaw mo bang tikman ako bago ka man lang umuwi? No way! Manyak ka talaga. Bahala ka na sa buhay mo. Sigaw ni Savanna at nagmamadaling tumayo. Pero nagulat siya nang makitang nakahubad pa rin si Marcos at wala pa rin takip ang katawan nito. Umatras siya dahil lumapit sa kanya ang lalaki. Nagulat siya nang wala na siyang maaatrasan pa at dumikit na sa dingding ang kaniyang katawan. Naaamoy niya ang mabangong hininga ni Marcos. Gusto niyang umiwas, pero hinarang ng lalaki ang dalawang braso nito. Umupo si Savanna para sa baba dumaan, pero nagulat siya nang nakatutok sa bibig niya ang matigas na ari ni Marcos.